Ah, ang angas. Ah, ito pa isa oh. Ano?
Tama pala, idol ma.
Ah.
Kape. Baka di ka pa nagkakape.
Siyempre, kape.
Eh, nakapagkape na ako eh.
Pre, yung kape. Bago tayo umalis, mainitan na yung sikmura mo, pre.
Oo.
Inom kape ka na.
Ano ay?
Pinipilit niyo ako magkape ha. Naku po, halatang halata ah. Nako, wag ako oy.
Kala ko mabibitag ka namin.
Ba, wala, halatang halata kayong dalawa. Paano niyo ako madadali sa gano'n? <laughs> Pinipilit niyo ang inumin ko eh. <laughs> Ano kaya? Hanep. Pulang-pula, birthday boy.
Nga pala, saan? Pag ano, kape ka muna.
Ah, tama-tama. Hindi pa ako nagkakape.
Ah, yun. So, mga idol, good morning. Ah, alis kami ngayon, boy. Pupunta kami ngayon sa Makati. Ah, ang angas. Ah, ito pa isa, oh. Wala naman to sila ba?
Sabi, di ba sabi niya, alas singko daw?
<laughs>
Ay, sa idol ma. Ang tagal mo!
Oh, ba- bakit? Alas singko, gising na kayo?
Oo.
Oo.
Ba?
Ay, ang tirik na nga araw eh, oh.
Ba, kuya, five thirty pa lang, wala.
five thirty, ano ba ang sabi mo kahapon?
<laughs> Ala, oh.
Di ba alas singko? O ano oras na?
Ah, ba't hindi ka ba Pilipino? Pilipino time tayo, boy. <laughs>
Sa, sa susunod, masasanay na ako sa'yo.
Kaya nga.
Ano?
Tama pala, idol ma.
Ah.
Kape. Baka di ka pa nagkakape.
Siyempre, kape.
Eh, nakapagkape na ako eh.
Pre, yung kape.
Nagkape na ako.
Siyempre, para mainitan yung sikmura mo.
Oo, para bago na bago tayo umalis, mainitan na yung sikmura mo, pre.
Oo.
Inom kape ka na.
Ano ay?
Ba, pinipilit niyo ako magkape ha. Naku po, halatang halata ah. Nako, wag ako, oy.
Ba, wala yan.
Ay, mga ganyang itsura, oh.
Wala, pre.
Sabi, sumabat pa kasi itong isa.
<laughs> Sabi na nga ba. Anong meron dyan? Ha?
Nilagyan ko yung sili.
Ha?
Sili. Eh, kala na, kala, kala ko mabibitag ka namin.
Pin... Ba, wala, halatang halata kayong dalawa. Paano niyo ako madadali sa gano'n? <laughs> Pinipilit niyo ang inumin ko eh. <laughs>
Nagsalita pa kasi itong isa. Ah, oo nga pala, idol ma.
Wala. Ah.
Mapapakinabangan to.
Bakit?
Wala pa si Jason.
Ay, oo nga, wala pa.
Oo nga, pre.
Hindi pa nadating.
Jason nga.
Hindi pa nadating.
Opo.
Hindi pa po.
Wala, sakto lang pala dating ko eh. Nagrereklamo kayo. Wala pa pala si Kuya Jason.
Pares kayo, madadala na kami.
<laughs> Eh, nasa na daw?
Opo.
Eh, ano na daw, on the way na.
Eh, on the way.
On the way na.
Oh, eh, bakit? Anong balak mo dyan?
Hindi, hindi ibibigay ko. Eh, siyempre galing sa biyahe yun. Oh.
Pa- para mainitan na na.
Opo.
Ay, <laughs> hindi pa titatanggi yun. Siyempre.
Ito, di ba?
Apo.
Pagdating, aalok ko. Eh, hindi naman natanggi yun ha, pagka inaalok ko ha.
Oo nga.
Oh, di ba?
Opo.
Hindi nga masasayang yan. Sige.
Bad trip yun.
Opo. Grabe yun.
Mga ilang uli magkikita, madadali pa.
Much, much later.
Ang tagal naman.
Kaya nga, pre. Tagal, kuya.
Kami nga, nainig sa'yo eh. Hindi sa
<laughs> Kararating lang yun, naiinip pa, no?
Oo.
<laughs>
Parang nagmamadali ka.
Kaya nga.
Ayun na, para hindi lumamig.
Wala.
Ayun ang inaano ko, kaya siya, kaya ako naiinip.
Mainit-init pa to.
Mainit-init pa. <laughs>
Okay yun.
Yari.
Ay na.
Ah.
Ay na, pre.
Ano kaya? Hanep. Pulang-pula, birthday boy. <laughs> Birthday boy ba? <laughs>
Birthday boy ba?
Ano, kamusta kaya?
At lang. Bilis sa biyahe.
Ha? Ilang minuto lang?
Hindi ka ba naabutan ng ano dyan, sir?
Lang.
Hindi ka ba naabutan ng ulan?
Oo nga, hindi ba umulan?
Hindi nga, mainit eh.
Oo nga pala, saan? Pag ano, kape ka muna.
Ah, tama-tama. Hindi pa ako nagkakape.
Ah, yun.
Ay, pala.
Oh, nice
Ayos.
Okay, ay muna dito ha. Ulan.
Pampa, para uminit muna yung tiyan, ano?
Opo.
Para pagbiyahe hindi nakalam. Ay, yun. Ah.
Pulang-pula mo ang birthday ni Kuya, ano ni Kuya Jason.
Kaya nga.
Ay, di, tama-tama.
Ah.
Pulang-pula, di ba?
Ah.
Pula rin yung silya.
<laughs> Ah, kaya ito, magkape ka muna. Oh.
Opo.
Wala, Jason.
Ano?
Ang tagal mo, aba.
<laughs> Oo.
Wala.
Ay, sabi nito, maaga daw eh.
Oo nga, eh, oh, may araw na.
Ay, tinanghali ako ng gising.
<laughs>
Wala dyan. Kala ko malakas ang ulan.
Nandani nga ako eh.
Ah,
Kala ko malakas ang ulan dun eh.
Oo.
Oh, tama-tama, hindi pa nagkakape.
Kaya, ayun.
oh, magkape ka muna bago tayo umalis.
Bago tayo umalis, eh, ayos na.
Oo. Kami kasi kami kuya, nagkape na eh.
Ilang minuto mo tinakbo yung mula rito hanggang Lilim?
Oo.
Umalis ako um, five thirty, anong oras na? Kalahati oras.
Wala ating oras.
Oo.
Ayos eh.
Pero kay Kuya Toklit, saglit lang yun.
Oo.
Mainit ah.
Aba, opo.
Hindi na yata masyado mainit yan. Hindi na yata masyado mainit yan. <laughs> Ano, bakit kuya? Kuya, bakit? Ay! Kuya, bakit? Bakit? Ang angang. Wala. Ang init niya sa sikmura niya. <laughs>